Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa. Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Hoy, makinig kayo.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Nanay, si tatay, bumili kape. Nasa pak, nasa pak, na katotohanan na ang kaya na lang bilihin ang pera niya ay nasa pak. Taas na ng gasolina, taas na ng bigas. O dapat ngayon, taas na rin ang baha. Paano hindi tataas? Sahod ay mababa, mababa. Oo, yosi ko nga, dati Marlboro Lights, ngayon kami na lang. Kaya sorry na lang sa amin mga Pinoy. Animoy, mga bobong pinalikoy-ligoy ng mga kulikot, kontratistang abnoy. Mga tao sa taas, subukan nyo naman bumaba at makinig kayo.
Makinig kayo.
Katiri, katatiri, katatiri, katiri, katatiri, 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 katiri, katatiri, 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 katiri. Nanay, tatay, gusto ko tinapay. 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 Nanay, tatay, gusto ko tinapay.